Eto na yung benta natin sa loob ng apat na araw na pagbebenta ng Malunggay Pandesal. Napuno na kasi yung bag natin, medyo masikip na, kaya kailangan na natin ilipat ng isang lalagyanan.
Guys, nasira agad yung tent namin. Pas agad. Fit na fit kasi, fit na fit. Pas agad oh. Okay na yan, lang naman. Pero problema na ito pag lumaki na. Sayang, mahal pa naman.
May mga pangyayari talaga na hindi maganda, pero kasama talaga yan sa pagnenegosyo, kaya kailangan handa tayo. Mas marami pa rin namang magagandang bagay ang darating sa'yo, kaya dun lang tayo lagi sa positibo.
Guys, ubos na. Uwi time na. Time check tayo. Time check.
Six oh seven.
six oh seven. So, isang oras mahigit lang. one hour and seven minutes na pagbebenta. Uwi time na. Guys, since puno na yung ating bag, yung pinaglalagyan natin ng benta. So, eto yon. Yan guys. No, puno na siya. So, kukunin na natin. Lipat muna natin dito. So, pansamantala dito muna yung magiging lagayan natin ng benta. Yan. Um, bibilangin natin to siguro mga one week after para malaman natin guys yung sales natin. Okay? So, marami-rami na to eh. Puro barya. So, ayan po. Yan. O, ayan guys. Maliit lang. Siyempre, nag-uumpisa pa lang tayo, pero siyempre, pakonti-konting lumalago. Yan. Thank you kay Lord dahil napakaraming blessing. Apat na araw na natin guys, puro sold out yung ating mga benta. Sa mga susunod na araw, lalo na pag linggo, dadamihan natin yung ating um, gagawin kasi mas maraming tao pag linggo eh. Pero pag weekdays, yung saktuhan lang para talaga mauubos yung benta natin. So eto, yung mga hundreds. Magagamit ko rin to, lalo na pag um, umaga kasi wala masyadong mapaghahanapan ng barya. Minsan may mga bumibili na buo yung pera. Kaya kailangan meron tayong stock ng ano, ng barya para pang sukli.
Sa mga merong small business katulad ko, dapat masinop tayo sa pera. Ang puhunan ay puhunan, ang kita ay kita. Dapat hindi yan agad ginagastos lahat para maiwasan nating malugi at mapalago pa natin ang ating mga negosyo.
Maliit pa sa ngayon, pero syempre, pakonti-konti guys, lumalago. Bale, magre-record na rin pala tayo guys para meron tayong kopya ng ating sales kada araw. So, gagawin natin, meron tayong notebook para naka-record lahat ng ating mga benta. So, lagay natin dito.
Sipag at tiyaga din ang puhunan natin dito, kaya kailangan hindi agad tayo mapapagod. Kung napapagod ka na, huwag ka agad susuko, pwede namang magpahinga, at kung kaya mo na, laban ulit.